Napakagaspang, di ba? So ito yung meron natin. Sige. Oops. Oh, yun, di ba? Pero anyways mga lods, ito naman yung wala. So halos magkamukha sila eh. Kita nyo yung itsura, yung marking sa likod. Uy, uy, ano nangyari doon? Putik yan. Anyari? Oh, mas magulang ng konti, di ba? Wala, ay, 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 ay. What's up mga lodi? Bali may paglalabanin na naman tayo ngayon. At for sure, napaka-solid na naman ito. Nga lang medyo magkahawig sila. So dating gawi, meron at wala ang ating palatandaan. Pero makikita nyo naman siguro mamaya kung sino yung lumalamang. Basta, napakagandang laban ito mga lodi. Matindi to. So huwag na natin patagalin. Papakita ko muna sa inyo, flex muna natin bago natin isalang, okay? Tara! So ito na yon mga lods. Tigre. Putik. Gaspang oh. Pagaspang tingnan, tsaka ang ganda ng markings niya, di ba? Nagbe-blend halos dun sa kulay niya na medyo brown, na medyo nagi-gray din, di ba? Pero anyways mga lods, kita nyo naman, sobrang fresh ng itsura. Ayan oh, tulog pa lang. Putik. Putik, napakagaspang, di ba? So ito yung meron natin mga lods. Ito naman yung wala. So halos magkamukha sila eh. Kita nyo yung itsura, yung marking sa likod. Nga lang ito, hindi siya ganun ka fresh yung itsurahan niya. Parang medyo mas magulang ng konti, di ba? Pero syempre, don't judge the book by its cover. Pero tignan natin mga lods kung sino talaga yung magiging matindi, di ba? So, meron o wala, nakapili na siguro kayo. Tara, let's go! So, ayan, tandaan nyo, ito yung meron natin. Sobrang gaspang. Tsaka parang hindi kayo malito. Ito naman yung ating wala. Yan yung nasa ibabaw. Yan, yan, yan. Yan yung nagpatay hulog na yan. So, hindi nagkaramdaman. So, isa pa. Ito na yata. Sige. Oops. Oh, ho, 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 huy, huy. Ano nangyari doon? Putik yan. Anyari? Sakmalan sila, oh. Oh. Kita nyo yung unang bitaw pa lang, yan, nagdikit na talaga. Tapos, putik, pigaan. Pero yan, may nahulog. Para mas makita natin ito, slow-mo. So, yan, kita nyo naman yung medyo gray. Yung magaspang, kita nyo naman kung nasan, di ba? At yung ano, medyo mabilog kasi yung isa na medyo dilaw. Eh, yun yung wala. So, yung meron, ayan o, pigaan talaga sila eh. Di mo alam kung sino ba yung tutumba sa kanila dito. Tsaka di ko alam kung sino yung nadali dito, pero yan o, pumipiga yung ano, yung wala. Ala, ayun, nadali yung meron. Yan, kung mapapansin nyo, dun banda sa, yan, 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 taas. Eh no, kitang-kita nangingintab sa gilid yung ano, sa may taas, di ba? Eh no, katis. Pero nalaglag yung wala, mga lods. Nalaglag yung wala. So, ibabalik natin siya. Tignan natin kung ano yung itsura nila. So, ayan, sinasabit ko ngayon yung ano, yung wala. Ito yun.
Ayan siya oh. May tama rin siya. Feeling ko meron din eh. Ito naman yung meron. Putik yan no. Nang-Gigitata yung katis niya mga lods oh. May tama rin sa likodan na galamay yung ano, yung wala natin. Pero putik yung meron. Ang gaspang niyan. Wala, ay, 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 putik. Nadali mga lods oh. Wala na. Wala na to. Wala na to. Pero teka, teka. Ayan oh. Sumabit pa sila eh. Sumabit ba? Ah, wala na. Wala na, hindi na gumagalaw yung... Ah, hindi, gumagalaw pa. Yung pangil na lang yata yung gumagalaw sa kanya. Hindi niya na maigalaw yung ano niya, mga galamay. Ayan oh. Kumpara dun sa wala. Nakita niyo naman yung medyo madilaw, yun yung wala natin. Sabi ko medyo magulang na, di ba? Pero tinibag niya, oh, pares kargado yan. Parehas maganda pointing yan mga lods. Tutuusin, lamang dapat yung meron dito kasi sobrang gandang gagamba niyan eh. Ang fresh, di ba? Ito medyo, kita niyo naman kanina, di ba? Hindi na ganun kaganda yung looks niya, pero ayan oh, tinibag niya.
Talo yung meron mga lodi. Pero sumabay din naman eh. Kita nyo naman kanina eh. Nadali din yung ano eh.
Yung wala natin. Kita nyo naman oh, mayroong katis din yung bilog na yan, di ba? So talagang lumaban din. Kasi imposible namang di lalaban yung ganung kagandang gagamba, di ba? Kita nyo sumabay eh. Pero bilot mga lods. Ending, yan, bihag. Grabe. Tindi nung laban na yun ah. Malupit din. Yan oh, bukol oh. Lumobo yung ano niya oh, yung katis niya sa may ano, may galamay sa ano, kanan. Dami kasing galamay, putik eh. Walo eh. Pero yan oh, kita-kita naman sa may pangalawang galamay sa taas. Yan. So yan mga lodi, napaka-solid nun. Hanggang dito na lang muna, naway nagustuhan nyo. May mga parating pa tayong upload, niluluto pa natin. So yun lang muna. Peace out.